So solo ride tayo dito sa Marilaque. <laughs> What? Ano bang pakiramdam kapag mag-isa lang nag-rides dito? Ha! Ayan oh, may mga big bikes oh. Kayo pauwi na lang, ako papunta pa lang boss. <laughs> Kamote. Welcome to ano, San Roque. Iyon. Ganito palang pakiramdam guys kapag mag-isa. Mag-isa kang nagra-ride. Pero sige lang. Bata pa ako, ganito nang tinatatrabaho ko. <laughs>
What?
Okay. At least safe tayo, wala tayong kasabay. Mas gusto ko yun. Yan, hanggang K M ninety tayo. O, banking-banking tayo muna. O, solo lang naman tayo eh. Banking! Yeah! Uy! <laughs> Woo! Banking-banking tayo. Huwag lang magsagad. Lord, Pinugay. Ah, ito pala yung Pinugay, guys. Barangay Pinugay. Mm. Maganda naman talaga dito kasi mag-ride, oh. Kahit solo lang tayo. Sila pauwi na. Ako papunta pa lang. O, di ba, oh, daming riders. Pauwi na yung mga yan. So, wag muna kayo maglaro. Wag muna kayo mag-overtake. Yan. Ingat tayo. Baka may mga naglalaro pa. Pauwi na nga sila. Naglalaro pa sila eh. Baka may, may mga mag-overshoot dyan. At least safe tayo. Ayun. Ganito pala talaga dito, guys. Sasalubungin mo yung ano. Hop. Sarap naman mag-banking talaga dito, guys. Ah, kahit mga sasakyan, nag marami din. Fixing foot. 'Di ba? Dalawang oras pa nga. Ay, may soft drinks yata dyan, oh. Kape. Eh, maraming mga riders dito na ano. Huh. Tayo, paakyat pa lang, oh. Pauwi pa lang sila. <laughs> Naku, Diyos mio. Sana wag muna tayong mabitin dito. Magkakalas tayo ng wala sa oras na ito. Paahon ba to? Sana may ano dito, may inumin. <clears throat> Malamig ang hinahanap ko, malamig. Yun oh, big bike. Ah. Grabe, dami nagtitinda ng suman dito kahit hapon na. Pag uwi ako kay B B K ko, yan. Commonwealth, tapos Marilaque. Aray, sarap. Pasalubong lang. Ayun oh. Mga suman-suman. Sasalubungin natin ang mga riders na nagra-rides dito. Ayun, sarap. K M forty-five na tayo guys. At tayo K M ninety pa. After ng K M ninety, isang oras pa yon. Papunta ng Respanta. Ah. Oh, sakit. Masakit talaga sa puwet guys. Masakit na. Suko na ako. Parang gusto ko na sumuko. Gusto ko na sumuko mag-drive. Garden cottage. Yung mga garden cottage dito guys. Oh. Ibig sabihin may mga cottage-cottage dito. Ayan. So nasiraan si kuya. May gamit siya, ako wala eh. Pero yun talaga advantage. Ayan. May pader, may pader. So kung mapapansin mo guys, ay mga idol, kung papansinin ninyo, halos lahat ng mga, mas marami yung papunta rito pabalik. Kasi galing na sila dyan sa taas. So tayo naman, dumaan tayo dito at pauwi tayo ng Infanta. Hmm. Malungkot. Malungkot mag-isa mag-drive eh. K M forty-six na oh. K M ninety pa tayo. Ilang kilometro pa yan. Ayan oh, kahit mga four wheels galing sa taas. Nagra-rides din sila. Ewan ko lang kung nagbabangking yung mga yan. O di ba oh? Kala mo may libing eh. Ay sorry, may libing. Ayun oh, galing sa taas oh. Mga riders ba yan? Mga riders. Ang sarap, ang sarap pagmasdan. Sila ang dami-dami, samantalang ako lang mag-isa dito. <laughs> Marami siguro dito paakyat pag umaga, mga alas nuwebe. Yan, ang dami niyan dito. Tambayan kasi ng mga vloggers to guys eh. Aray, sakit sa puwet.
Oh no!
<clears throat> Uy, may kasabay pa ako. Oh.
Ah?
Yun oh. Bangking mo, sagad mo. Sagad mo, boss. Sayang. Yan, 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 yan. Gusto ko yan, gusto ko yan. Sagad mo. Sayang. Hindi mo sinagad. Yan, may kasabay na ako. Yay! Siguro nagdididog si kuya, no? Oh. Para mag-overshoot pa eh. Ayun, oh, marami talaga dito naglalaro, oh. Dito yun eh, yung mga la-, mga bangkingan, yun, oh. Ang ganda naman kasi ng pagka-big na, ang pagka-scene nito, oh. Talaga naman, oh. Ayun, oh. <laughs> Sana makakita pa tayo ng maganda-gandang ano dito, guys. Makakita pa tayo ng maganda-gandang spot. Ayan, guys. So, tanggalin ko kaya yung ano ko, no? Battery. Ayan, mga riders. Riders restop. Talagang yung pesto niya, pumipesto talaga siya, eh, oh.